Hanap ka ba ng natural na paraan para makatulong sa pag-manage ng diabetes mo? Maraming tao ang mas pinipili ngayon ang natural na solusyon, lalo na kung gusto nilang iwasan ang sobrang gamot. Isa sa mga kilalang spices na may benepisyo ay ang cloves. Ang cloves ay matagal nang ginagamit hindi lang bilang pampalasa, kundi bilang panggamot din sa iba't ibang sakit. Puno ito ng natural oils at nutrients na makakatulong sa katawan. Para sa mga may diabetes, mahalaga ang simpleng paraan para mapanatili ang tamang blood sugar. Ang cloves ay madaling isama sa araw-araw na pagkain at puno ng health benefits. Ayon sa mga pag-aaral, ang cloves ay makakatulong magpababa ng blood sugar levels. May mga compounds ito, tulad ng eugenol, na nagpapaganda ng paggamit ng insulin ng katawan. Bukod dito, ang cloves ay puno ng antioxidants na tumutulong protektahan ang cells mula sa pinsala. Mahalaga ito para maiwasan ang komplikasyon ng diabetes. Paano mo magagamit ang cloves araw-araw? Simple lang. Pwede mong idagdag ang kaunting ground cloves sa oatmeal, tsaa, kape, smoothies, o kahit sa mga lutuin tulad ng soups at stews. Konti lang ang kailangan dahil matapang ang lasa nito. Simulan sa maliit na dami at obserbahan ang epekto sa katawan mo. Huwag kalimutang kumonsulta muna sa doktor bago magdagdag ng bagong spice sa diet, lalo na kung may maintenance na gamot. Tandaan, ang cloves ay hindi magic cure, kundi dagdag suporta lang sa healthy lifestyle at balanced diet. Sa simpleng pagdagdag ng cloves, pwede kang magkaroon ng mas masarap na pagkain at mas malusog na katawan.